Okay mga suki suki Dito lang tayo sa bata Punta lang kayo dito sa bata Kayo di kay pare At napakagaling itong uh, ng Mga sirang pantalon Guys Natatagpon lang dito Sa, sa may uh, taas ng telemani guys

अभी शो यहाँ नहीं ले सकते हैं ना तो पंद्रह लोन भाई जब आता रखा आता ना टा बस यहाँ नहीं तो आरोपी तो जा बात है यही बारी खाई यहाँ उन्हें यार ले कादा कादा शुमार कैसी है यार जब ये तो कादा हमारी बाली पॉर्टी के खाली रूपारे अब आजाओगे गले गे ना है ये बार गला मारते हैं अब त Channel, channel. Yeah, this is channel, my YouTube channel. channel. Yeah, oh, YouTube channel. Yeah, YouTube channel. Yeah, YouTube channel. YouTube channel. this YouTube channel. this is channel. uh YouTube channel. Yeah, Dito lagi kami nagpapatahe pag mga may sirang pantalon, t-shirt, na putol, baston. Dito lang punta lang kayo dito kay Sadik. Everything. Everything nandito lang. Kahit ano. Matatag pagkakit nyo ng hagdan dito sa may Tilemane Pakatas. Makikita nyo niya dito sa may bandang kanan ng ah. elevator guys. Alingin na kayo mga suke Dito lang kayo kay Sadik, kay pare Murang mura lang dito moral mura lang po Basto repair Nandito lahat Dito kanan Dito lahat ng tahe guys Nandito lang Moral lang, moral lang Oh, moral lang pare sa hey, ayo guys uh, payo lang sa ating mga kababayan Ito, pag maglaba kayo, huwag nyo balik tayo ng pantalo para hindi masira yung bulsa. Ay, sira ng sira eh. Siguro, kala ba yan? Kaya nagsisira lagi yung bulsa. So, mas maigi, huwag nang balik tayo ng pantalo pag mag maglaba tayo guys. Para maiwasan yung mga sira-sira sa mga bulsa. Tulad nito sa akin ito. Oh. Talagang repair. Inayos ni siya ni pare. Halay na kayo mga suke-suke dito lang. Ito oh. Puto. Ayos ng mga siper yan guys. Dito lang ito sa may taas ng telemani. Yan yung kanya kasama. Eh. Si uh, assistant niya ni Sadek. See? This, this is uh... pa so, video yes, ko. Yes. Good, Yes. Mata na, matagal na namin suka ito si, si Pare, where are you From, from Bangladesh. Bangladesh. See? Bangladesh, Dhaka. From Dhaka, yes. Dhaka. Na dito lang ito. Pagkakit nyo ng uh, elevator dito sa may telemany lang. Kanan. Makikita nyo sa tabi ng hagdan. Meron dito mga tinda, medyas, lahat. Cover <laughs> ng mga cellphone, mga lahat. Andito na. Matatagpon nyo lang dito kasi okay, pare. Ya, mga accessories dito lang, nilang dito lang, lang yat sa taas. Yeah. So okay guys, hangga tuloy lang boleh uh, si Sidik matatapos na ang ating pantalon. Okay, maraming salamat sa inyo lahat. Okay, thank you. Bye-bye. Salamat -bye. po. Salamat. Asalamualaikum. Okay. Bye-bye. Thank you.